Hello! Welcome back to my channel, Kabebeng Bessie po. Kumusta, kumusta na po? First time kong gagawin ito. Mag shout out ako ng mga viewers, mga nag-comment sa aking vlog. Maraming maraming salamat po. Ang dami na talagang nag-comment, nag-thumb ups. Kaya maraming maraming salamat po. Ito ang pagkakataon na gagawin ko para i-shout out ko po yung mga sumuporta sa aking channel. Hindi ko po inaasahan sa ganitong pagkakataon na akala ko ititigil ko na ang mag-vlog dahil alam ko napakahirap ang gumawa ng content, ng mag-isip kung ano ang ibibideo mo. Pero ito, parang ang mister ko, sinusuportahan na rin ako. At marami na rin nag-comment, nagla-likes. O, yung mga hindi pa po naka-subscribe, baka po, paki-share at paki-click na rin yung notification bell para lagi kayong updated at saka yung pagla-like po, malaking tulong yun. <laughs> Ang hirap pala ng ano yung magsasalita ka sa harapan ng video na wala kang kausap, kundi dyan lang sa video. Pero alam ko na nandyan kayo sumusuporta. Ito po, magsha-shout out po ako ng mga nanood sa aking channel, sa aking, what do you call that, video, at saka nag-comment, at na ito, magbabasahin ko po yung mga nag-comment. Malaking bagay po yun. At ang YouTube pala, kung updated ka ng gumawa ng video, at saka importante yung oras sa pag-a-upload mo, kung anong oras ang mapipili mo, dapat yun ang susundin mo lagi. <laughs> Ang hirap magsalita dito sa harapan ng video. Pero kakayanin hanggang sa masanay tayo magsalita sa harapan ng video. Sa totoo lang, hindi naman ang first language ko ang Tagalog. Ilocano ako. Ang unang babasahin ko ay si Kabahog TV Experience, Ibrahim Torres Vlog, Lilia Castillote, Joe Maravilla, Floor IV3J, USA California, Whole Worldwide, Sally TV 3708, Peterson Peralta, Maria Concepcion 6804. Shout out po sa kayong lahat, mga binabasa ko. Salamat sa pag-iwan ninyo ng bakas sa aking videos. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po dito sa aking channel. Tuloy, Bernadette Mercelia, shout out. Bicolanang Puro 1252, shout out. Kuya Romeo Vlog, Joanne Locernas, shout out. Olive Pastera, shout out. Drew Angel Gapati, Lynn Morales, Bill Magora, Lina Valdehueza. Oh, tigil muna tayo dito. Ano pa ang mga magandang pag-uusapan? Mga experience ko sa pag-vlog. Di ko pa alam kung ano talaga ang aking i-concentrate. Dahil tinitignan ko pa rin kung alin ang gusto ng mga tao na aking i-content. Pero karamihan siguro ang i-content ko yung dito sa bahay, kung ano ay yung lagi namin ginagawa. At saka pagka ganitong malapit na ng ano, sa summer na dito, siguro lalabas kami dyan ka kung ano ang yung content namin, maisip namin. Yan ang i-vlog ko para naman tuloy-tuloy. Ewan ko kung ito ba yung sinasabi nilang calling na kahit ayaw mo na, ayaw mong ipagpatuloy kasi ito nga, hindi basta basta ang gumawa ng vlog. Pag pinapanood ko, kala ko napakadali ang magsalita, gumawa. Pero hindi pala, mahirap din. Later on, sa palaging pagsasalita, pagkukwento, sana masasanay din ako na hindi ganito ang pananalita. Tapos, Ewan ko, boring siguro itong ginagawa ko, pero alam ko na kaya ko ito. Alam ko na nandyan po kayo na sumusuporta din. Alam ko na sabi nga nila, hanggang may buhay, may pag-asa. Kaya ito, fight, fight, fight. Pagpatuloy ko ulit ng mag-shoutout. Ailidor Cereza, shout out. Lucy Chanzon. Chanzon ba to? Nida Espares, Carmen Beck, Rosalina Calapre, Malo Azena, shout out po. Shout out to Risa Artillo, shout out to Christy Serapin, Mario Lourdes Bucat, shout out. Jerry Forbes, shout out. Ross Pascua, shout out. Stop muna natin dito <laughs> para tuloy natin ang kwento. Ano na nga ba ang ito pa, ikukwento ko pala. Ano ba ito? Ang asawa ko, lagi kong kinukumbinsi na gumawa kami kasi nahirapan ako na gumagawa na mag-isa. Lalo na yung pananalita ko, hindi ganun ka bihasa at parang mabagal akong magsalita. Pero alam kong nandiyan kayo, tutulungan din niyo ako. Alam kong maging madaldal din ako. Pero hindi sa kadaldalan, kung hindi sa magandang pananalita, depende sa gagawin natin content. Pero itong content kong ito, kwentuhan lang tayo kasi yun lang naman ang aking maisip na gagawin muna, mag-shoutout sa mga tumulong sa akin na nakita ni YouTube na tinatangkilik din. Kaya ang YouTube ang nagrepresenta din, ipinapublic din. I-email na gawin ko ganito, gawin mo ganyan. Kaya yun, Eh, sinusunod ko kung ano man yung pinapadala sa akin, yun ang ginagawa ko. Maganda ang paggawa ko na rin ng content kahit papaano, parang kahit konti-konti lang pa lang ang nanonood, at least nakikita ko ang progress ng aking vlog. Kaya nagpapasalamat ako na hindi ko naman inaasahan na ganito kasi ang tagal na natigil. Kapag kinukuhanan na ako ng video, na bla-black na ang aking isip. Hindi ko na alam kung ano ang isunod kong sasabihin. Parang ang anak ko ang magsasabi, "Oh, ganito mami, ganito, ganyan ang gawin mo." Lalo wala na akong masabi. Hindi na gumagana yung utak ko. Kaya sabi ko, ay, siguro hindi para sa akin itong vlog na ito, kako. Kaya tumigil ako. Pagkatapos, one time, lahat-lahat, dinilit ko na nga lahat yung mga ginagamit ko, mga KineMaster, mga nag-subscribe ako mga yon, hindi ko rin nagamit. 1 year, hindi ko nagamit. Pasulpot-sulpot lang po ang paggawa ko ng video. Kasi mahirap. Nagtatrabaho pa rin naman kasi ako. Kaya nung ano na, natigil. Pagkatapos pag nanonood ako, parang yung pilit na, parang may bumubulong sa akin, "Oh, gumawa ka ng ganito." Pero pag gumagawa na ako, parang hindi ko maituloy-tuloy ang paggawa ng ang aking video. Hanggang sa, yan, kasama ko na yung asawa ko kanong isang ano lang, na bigla na lang na pumayag na i-video ko siya dahil ako ng 3 days hindi ako nakapasok hanggang sa naging mabuti na rin ang karamdaman ko hanggang sa asawa ko nagluto para naman parang nag-craving kasi ako ng bangus hanggang sa naisip ko, ay, i-video ko nga ito. Iyon. Hindi man yung kadamihan ng ano, ng nanonood, nanood pa one day na yung ano ko, yung upload ko. At least naka 77 views na. Hindi man yung marami pero masaya na ako doon. At least mayroon nakapansin. Kaya sabi ko, mag-ano na lang ako yung mga iba kong videos.
Kinuha ko lahat mga, binasa ko lahat mga comment nila hanggang sa nakinuha ko mga pangalan ninyo para ma-shout out. Sana kung sino man makapanood, mag-comment lang po kayo at tuwing ako'y gagawa ng video, siya shout out ko mga pangalan ninyo na nanonood. Kaya nagpapasalamat po ako. Maraming maraming salamat sa mga nanood sa mga video ko, lalo na yung mga nagko-comment, magla-like, nagla-like po sa aking video. Malaking tulong po yon na maging tumaas ang aking views. Ewan ko, boring siguro itong ginagawa ko, pero alam ko na kaya ko ito. Alam ko na nandyan po kayo na sumusuporta din. Alam ko na sabi nga nila, hanggang may buhay, may pag-asa. Kaya ito, fight, fight, fight. Mag-comment lang po kayo at tuwing ako'y gagawa ng video, siya shout out ko mga pangalan ninyo na nanonood. Kaya nagpapasalamat po ako. Maraming maraming salamat sa mga nanood sa mga video ko, lalo na yung mga nagko-comment, magla-like, nagla-like po sa aking video. Malaking tulong po yon na maging tumaas ang aking views. Pasensya na po. Sa susunod, gaganda na ako. Ihanda ko kung ano ang mga <laughs> pwede kong ikwento ulit na kaaya-aya. Siguro hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa atin lahat. Sana'y laging mag-iingat. Maraming maraming salamat po sa panonood. At silent viewers, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe po. Mag-like, share, subscribe, and click the notification bell po. Comment down below. Okay, salamat po. Bye-bye. God bless po.